Welcome back dito sa ating garden. Pwede na natin pilian itong mga bunga ng kalamansi, oh. Pangatlong buwan ngayon ng pag-aalaga natin ng tanim na kalamansi mula nung nagpabulaklak tayo. Ngayon ay namimitas kami. Pinipili na natin yung mga pwede nang pitasin tulad nito para <laughs> unahan na natin yung mga kawatan. <laughs> May mga kawatan kasing umaaligid dito at namimitas ng bunga ng kalamansi. Napapansin kasi namin kasi yung bunga ay nababalatan at natitira sa tangkay. Oh, kaya ito, namimitas na tayo ng bunga. Yan. Gahulin pa ang karamihan sa mga bunga, pero pagtsatsagaan na natin. Tulad nito, pwede nang pitasin. Oh. Pipitasin na natin yan para hindi na tayo maunahan ng mga kawatan. Generally, pag sinabing kawatan, yung mga hindi naman may-ari ng tanim, sila yung namimitas ng bunga. Kaya uunahan na natin. Tingnan nyo, oh, yung pagpapabunga ko ng kalamansi. Oh. Sulit na sulit. Sulit na sulit, mga kaibigan. Oh. Ngayon, nakalipas na 3 linggo, matindi yung ulan dahil sa may bagyo, ay maganda rin yung naging resulta sa tanim. Pero after nung bagyo, ito na nyo, napanggang na, <laughs> natuyot na naman yung lupa. Oh. Yan. Yung ibang pataba na nailagay nung huling araw ng tagulan, huling araw ng bagyo, ay hindi pa natunaw. Yan. Kaya importante talaga na nasa timing yung paglalagay ng pataba kasi maglagay ka ng pataba, umuulan pa, kinabukasan, matindi na yung init, ang tendency ng pataba mag-evaporate lang. At pag nag-evaporate, ay hindi na masisipsip ng halaman, tatangayin na ng init ng araw. Kaya yung importante yung timing sa paglalagay ng pataba. Sa pag-spray, walang problema. Kapag ganitong matindi na yung init, spray ka ng late afternoon. Huwag mong i-spray ng umaga dahil may posibilidad na masunog yung halaman. Ayan o, tingnan nyo. Halata naman kapag tinamaan ng init, naglalaglagan yung mga dahon ng kalamansi. Tulad nun, namumula. Oh. Ayan, namumula yung dahon. Pero ito na, nagpapapasok na tayo ng tubig galing sa irrigation. Yan o, may tubig na. Ayan. So pag kumalat na siya dyan, ay mabilis na lalago o lalaki yung mga bunga ng kalamansi. Kailangan kasi sa kalamansi ay palaging mataas yung moisture ng lupa para, okay, tulad niya, no? Kapag ganyan na yung bunga, ay mabilis na lalaki yan sa loob lang ng 2 linggo.
Isa sa kinakailangan bantayan din yung pagdami ng mga damo. Yan oh, gumagapang na naman siya dyan oh. Yung mga baging na damo. Yan. So kinakailangan talaga hahawiin natin yan, puputulin para hindi na gagapang sa kalamansi. Ayan. Yan oh, tingnan nyo. Ito. Yan. <clears throat> Yan, may mga bunga. Yan oh, sa ilalim oh. Maraming bunga. Yan ang kagandahan sa kalamansi kasi kahit dito sa baba, namumunga. Yan. Basta't naaarawan, ay namumunga yung kalamansi. Tulad nito, oh, hitik sa bunga. Yan, oh. Di ba? Ayan. Dito sa isang puno na to, siguro mapipitasan natin ng mga 5 kilo. Hindi bababa sa 5 kilo. Ayan. <clears throat> Sa market, medyo bumagsak na yung presyo ng kalamansi. Nasa 40 pesos na lang daw yung bilihan ng wholesale. Oh, 40 pesos na lang. Pero sa retail, siguro abot pa ng mga 70 pesos eh. Kasi halos doble yung pinapatong ng mga retailer sa pagbibenta ng mga kalamansi. Pero dito sa farm gate, mas mababa siguro, mga 35 pesos na lang per kilo. Ayan. Kami, <clears throat> dahil sinusupply namin sa retailer, eh, nakakabenta pa kami ng mga 40 pesos per kilo. Ayan. Hindi per red bag ha, per kilo kami magbenta. Okay, so ito yung mga isa sa mga iniiwasan natin, no? Yung pagka, yan, bali ng sanga, pagkapigtas ng sanga, na sa halip na magpa siyang bunga, ay pag napigtas, di wala na. Pero ngayon ito, tumuloy pa rin yung bunga kasi mayroon pang nakakapit na balat. Mayroon pang nakakapit yan, oh. Yan. Kaya tuloy pa rin yung paglaki ng mga bunga. Yan, ah. Yan. So ngayon, <clears throat> namimitas kami ni Misis <laughs> ng kalamansi para mayroon kami pambili ng urabang. <laughs> Oh, sa mga Bicolano, alam niyo yung ibig sabihin ng urabang. Yeah. Bagoong, bagoong na hipon. Yeah. O kaya pambili ng asin. Grabe, no? <laughs> Oh, so yan ang lesson learned sa buhay ng tao na nagsusumikap. Hindi tayo nagrereklamo na nakakapagod yung trabaho. Sige lang na sige. Oh, tulad ni Kuya Koy. <clears throat> Nagtatrabaho tayo sa malayo. Tapos kapag umuwi, yan oh, dito naman tayo sa mga tanim nating kalamansi. Yan oh. Kailangan nating alagaan, palaguin, saka siyempre pitasin. Yan ang pinakamasarap sa lahat, yung namimitas ka na ng bunga ng iyong pinagpaguran. Di ba? Yan oh. Yan. Oh.
Yung bunga ng kalamansi ko ngayon, hindi kasing hitik ng una kong pagpapabunga. Pero at least, di ba? At least yan, ah. Medyo marami pa rin. Ito medyo hinog na. Hindi na to sinasama sa <laughs> ibibenta natin. Kano lang to? Para uso. Oh, ngayon, hindi ko gaanong lalakasan yung boses ko kasi magmumukha ako ditong radio announcer. <laughs> Kaya hinay-hinay lang. At saka medyo kapa ko. Medyo lumulutang pa ako sa ere dahil sa kadadating ko lang. Ayan. Kadadating lang. Ang pahinga ko ay ito. Ayan. Kaya sa mga, ayan, gustong umasenso sa buhay, sipag lang talagang kailangan. Sipag at tiyaga. At saka yung sipag at tiyaga na alam mong mayroon kang mapapakinabangan balang araw. Tulad nito, yung pagtatanim natin, oh. Yan yung bunga sa taas, oh. Di ba? Yan, oh. Yan. Yan. Tinanim ko to 3 years ago. Ngayon, namimitas ako. Di ba? Namimitas kami ni Misis. Yan si Misis, oh. Yan, oh. Yan, oh. Yan, namimitas kami ni Misis. Ito, pahinga namin to. Pahinga. <laughs> Ito yung pahinga namin. Okay, so mga kaibigan, inspiration para sa lahat. Sa akin, sa karanasan ko, walang pera na madaling kitain. Kung mayroon man, pwedeng illegal. Yung mga nangungutong, di ba? Pero kung gusto nyo na marangal, yung pamamaraan ng ating pangkabuhayan, isa na to sa mga pamamaraan. Talagang kailangan natin ng sipag at tiyaga. Dahil mga kasama ko, nagkukopra. Nagpapakopra ako ngayon. Magandang presyo, more than 80 pesos per kilo. Pero yung produkto dito, paghahati-hatian ko pa sa <clears throat> nagmamay-ari nitong lupa, mga kapatid ko.
lang
Ipapasok ko dyan sa aking video. Pitas tayo ng kalamansi, mga kaibigan. Ito. Hindi pa puno, oh. <laughs> Makailang red bag tayo ngayon, pwede na. Meron na tayong pambili ng pesticide. Ito. Mimili lang tayo ng medyo okay na size. Kaya pag ganito yung pamimitas, medyo matagal. Matagal makapuno ng red bag kasi selective lang eh. Yan, oh. Hindi tulad nung lahat ng bunga, eh, pwede nang pitasin. Mas mabilis gawin yon sapagkat lalatag lang tayo ng lona sa ilalim o kaya ng trapal. Yan na, gupit lang ng gupit o kaya putol lang ng putol. Oh, puro na doon sa baba. At saka dadamputin na lang ng sabay-sabay. Ganun yung pamamaraan ko. Napakabilis yung pamimitas kapag lahat pipitasin. Ngayon ito, namimili tayo ng mga medyo marketable na size. Ano? Yan, ganyan, namimili lang. Kaya medyo matagal. Yan.
<laughs> Kapag <laughs> karamihan ay medyo alanganin pa yung size. Ayan, matagal talaga yung pamimitas. Ayan. Actually, medyo undersized pa, pero masyado nang makatas eh. Tapos yung ganyan, oh, mga gumagapang na damo, baging, tatanggalin. Kasi pag hindi natin ito inalis, kalipas ng 2 linggo, wala na. Babalutan na nito yung kalamansi. Kaya kasama to sa maintenance. Ngayon, meron na akong instruction dun sa aking katulong na kapag <clears throat> na-absorb na ng lupa yung tubig at yun na, lahat na nalagyan ng, ano, na-saturate na ng tubig yung lahat ng lupa, paligid, ay nag-spray na ng pamatay damo. Glyphosate ginagamit ko. Pag namatay na yung mga damo, siyempre, di ba, magandang gumala, magandang mamitas, hindi nakakatakot na baka sakali makatapak tayo ng ahas, di ba? Kasi malayo pa, nakikita mo na kung may ahas kasi malinis. Pero ngayon, tingnan nyo, oh. Mga damo na. May mga damuhan na. So, kinakailangan ma-sprayan to next week. Ayan o, pitas tayo, pitas. Pitas ng kalamansi. Ayan. So, namimili lang. <laughs> Pag namimili, ang tagal. Ang tagal mamitas pag namimili lang, oh. Yan. Hindi ko na ginagamitan ng gunting. Kayang-kaya na ng kamay ko yan. Pinahaba ko yung kuko ko sa ito, tanggurangan. <laughs> Para mabilis yung pamimitas. Yan. Kaliwa't kanan actually ako kung mamitas, pero ngayon hawak ko yung cellphone ko. Isang kamay lang. Yan. So pupunuin ko lang isang red bag tapos uwi na ako. Ayan naman na hapon. Masyado na mainit. Almost 11 o'clock na, oh. 10:36 in the morning. Ayan, tingnan yung bunga. Maraming bunga, oh. Pero alanganin pa. Kailangan pa ng mga isang linggo to. Isang linggo hanggang 2 linggong pagpapalaki ng bunga bago tayo lubusang mamitas. Yan, oh, dami pa, oh. Ito yan, oh, pwede na to. Yan. Sarap sa pakiramdam kapag namimitas na kasi yung pagod mo sulit na. Pagkatapos ng pagod, pera na. Kaya hindi tulad nung nagpapabulaklak ka pa lang. Nako, grabe. 3 buwan yung hihintayin mo bago makapitas. Kaya kailangan palakihin mo muna yung bunga. Kaya pag napabayaan mo, <laughs> nako, wala kang mapipitas. Mayroon nga mapipitas siguro, mga 25% lang nung pinabunga mo kapag napabayaan. Oh, pero ito, tingnan nyo, oh.
Tingnan nyo, oh. Di ba? Kahit dito, naglaglagan yung mga dahon, natira yung mga bunga. At nagpapasok tayo ng tubig, so lalaki yung mga bunga. Yan. Pili-pili. Yan. May mga fruit juice dyan, calamansi juice. Yan. Pwede kayong dumirekta sa akin. Mura lang, negotiable yung presyo. Bibilhin nyo sa bagsakan. Depende sa klase. Kasi tingnan nyo yung quality ng bunga ng kalamansi ko. Linis, oh, di ba? Yan. Ito, kahit nandito pa, hindi pa napipitas, oh. Malinis yan, oh. Malinis yung balat. Yan. Alaga talaga sa maintenance. Alagang alaga sa maintenance. Hindi kayo manghihinayang sa presyo. Kasi pag piniga ninyo talagang juicy juicy. Hindi tulad ng ibang kalamansi na pag piniga mo, kulang yung katas. Pag kulang sa katas, ibig sabihin kulang sa tubig. Dehydrated yung kalamansi. Pero ito, sagana to. Sagana sa juice. Tulad niyan, oh. Medyo maliliit pa pero pwede na. Yung mga ganito sa Mang Inasal, oh. Ba, tama-tama ito sa Mang Inasal. Yan, yan, oh. Baba, oh. Yan. Yan, iba nasa ilalim ng sanga. Yan, pipiliin mo lang talaga. Tulad yan, oh. Diba? Yan. Ang sarap sa pakiramdam pag namitas ka na. Pag namimitas ka na, shall I say, ah. Oh. Yan. Sabay-sabay yung pagpapabulaklak. Pero may nauna, may nahuli sa pagpapalaki. Tatlong beses ko to pinabunga eh. Yung unang pagpapabunga ko, laglagan. Konti lang yung natira. Pangalawa, laglagan ulit. Yung pangatlo, talagang tinutukan ko na. Ito yung pangatlo na itong pagpapabunga ko. Yung kagandahan sa kalamansi kasi kapag halimbawa nag-fail ka doon sa una at pangalawa mong attempt, tuloy-tuloy naman pag, di ba, naglaglagan yung mga bunga. Pabulaklakin mo ulit. At alagaan mo ng mabuti kasi makakabawi ka. Tulad niyan, no? Puro na yung bunga, oh. Ayan. Ito, puro na yung bunga. Oh. Puro bunga. Oh. Oh, sulit din talaga ang pagod kapag ganito na yung bunga ng ating kalamansi. Ano? Diba? Puro yung bunga. Ano?
Okay. So, halos mapuno na rin yung isang red bag. So, ayan. Daanan na lang natin yung ibang puno. Kapag medyo may okay na yung size, pitas. Tulad niyan, no? Ito, ganito. Pwede na. Ito. Yan. Diba? Ganito lang ang laro. Ito yung aking sport eh. <laughs> Ang aking sport, sport ni Kuya Koy, magtanim. Ano? Nasa baba, oh. Mababa, ito yung bunga, oh. Di ba? Wow. Ganito, tama-tama na to sa Mang Inasal. Mga ganitong size, oh. Yan, ayan, makatas na makatas na yan. Paano mo malalaman na makatas na? Ito, yung medyo nagye-yellowish at kumikinang na yung balat. Yan. Ganyan, oh. Yan, ganyan. Makatas na makatas na yan. Yan. Kaya kailangan talaga mapapasukan ng tubig tulad niyan. Pasukan ko ng tubig. Kasi pag kulang sa tubig, maliliit yung bunga. At tumitigas kaagad. So mag-harvest ka ngayon ng mga bunga ng kalamansing maliliit kapag kulang sa tubig. Pero kapag sagana sa tubig, ay lalaki siya. Kasing laki ng 10 pesos na coin. Yan. Pero kapag kulang sa tubig, kasing laki lang ng piso. Ganun yun. Makatas naman. Yan. Tulad niyan, no? Hindi niyo makita. Yan, ganito, oh. Diba malinis, oh? Diba? Malinis, berde, hindi maitim, at hindi magaspang. Pag nakita niyo yung magaspang, kwan yun, fungus. Marami akong nakita sa public market dito sa Daraga, Albay. Mga tinatawag namin gurunggutong. Magaspang yung balat. Okay naman, may juice naman siya, pero magaspang yung balat. So, alam mo na, ang tao naman eh, di ba? First glance, first impression ba? <laughs> First impression last. Kapag magaspang yung balat, sasabihin nila, "Pangit, pangit yung quality." Pero kapag makinis yung balat, ha, kumikinang yung balat ng kalamansi. Yan, tulad nito, oh. Yan, oh. Ha? Yan, good quality. Yan. So, nasa maintenance yan. Yan. Oh, so yan, tingnan nyo. Pitas pa rin tayo ng pitas, pero namimili lang ng medyo malalaking bunga. Yan, kapag maliit pa, tira. At paglipas ng isang linggo, ay mamimitas tayo ulit. Yan.
Yan, kapitas tayo ng apat na red bag sa 600 pesos. O, di. Di ba? 600, 1, 2, 2, 4. 2,400 isang pitas, yung mga 2 oras lang na pamimitas, pwede na. Yan. So, sulit na, di ba? Sulit na sulit na yung araw natin kapag ano. Yan. Okay, so yan na muna, mga kaibigan. At hakot na ako. Hakot na pauwi. <laughs> Hanggang sa muli, bye-bye.